Grabe ang lamig ngayon mga idol. Umabot na ng nasa negative ano na, negative 48 kasi yung dahil sa ano, sobrang lamig dito mga idol. Ayan, habang naghihintay ako sa misis ko, doon siya nagtatrabaho. Eh maraming nakaparadang mga sasakyan doon. Kaya dito na lang ako nagparada. Sobrang lamig, negative 32 ngayong gabi. Plus sa windshield umaabot ng negative 47 to 48. Lumabas kasi ako para ano, makita niya ako kasi yung paradahan doon sa may ano, sa may bar, sa restaurant, puno. Kaya dito ako pumarada sa ano, sa bakanting lote. So ayan. Dito pwedeng tumambay dito. Medyo kubli ng konti. Pero ano, sobrang lamig dahil sa hangin. Ngayon kapag ganito, nakatalikod ako, hindi masyado, pero tumatagos sa jacket ko. Doble na nga yung jacket ko pero ano pa rin eh. Ramdam pa rin yung lamig. Sabi nila this week, ano, talagang malamig daw. Nangangamatis na yung ano, yung mukha ko. Hindi naman ako pwedeng hindi ako lumabas ng sasakyan kasi baka hindi niya ako makita. Baka hindi niya, I mean, hindi niya makita yung sasakyan kasi hindi ako nagparada doon sa harap, dito ako nagparada sa gilid. So ayun mga idol, siguro papasok muna ako ng sasakyan. Ayun, nandyan yung ano, nandyan yung sasakyan namin. Papasok muna siguro ako sa loob ng sasakyan dahil sobrang lamig talaga. Tumatagos na sa jacket ko, tumatagos na rin ito sa gloves ko. Saka nangangapal na yung mukha ko. So ayan, papasok muna ako dito mga idol. Sobrang lamig. Kapal. Nangangapal na yung mukha ko.